Malaking kita pag-alaga ng baboy o sa pag-alaga ng manok. Ay mga farming, gandang araw po sa ating lahat. So ngayon mga farming, i-share ko sa inyo yung saan ba talaga malaki kita pag-alaga ng baboy o sa pag-alaga ng manok. Yan ang i-share ko sa inyo ngayon, ngayon mga farming. Ito ay sa sarili ko lang ha, experience dito sa pag-alaga ko ng manok at baboy mga farming. At hindi naman tayo eksperto. Baka madami naman mga basher. Ito ay sa sarili lang natin para naman maka inspire tayo ng mga kagaya nating mga nag-umpisa pang nag-alaga ng mga manok at baboy. Kung saan ba talaga yung malaking kita at saan ba ang malaking gasto, baboy ba o manok. So ngayon mga farming, uunahin natin yung manok. Sa manok mga farming, alam naman natin na maliit lang ating ginagastos sa manok mga farming. So sa kitaan, nakita naman paglaga ng manok. Kaya lang hindi lang bulto yung pira natin kasi hindi naman tayo makabinta ng marami. At lalo na kapag wala tayong incubator kasi hindi madaling dumami yung mga manok natin pag walang incubator. Eh, kung lilimlim lang ginagamit natin, mga inahin. Mas maganda talaga mag, may incubator. Sa iba, malaking mga backyard o farm na native, mara-, malaking kinikita nila dahil marami silang inahin at maraming may incubator din sila. Sa atin dito, limlim na mga laga natin. So, nakita naman, pero hindi kalakihan kasi maliit lang ang yung alaga natin. Pag marami yung alaga natin, marami din tayong buyer, posible mas malaking kita din alaga ng manok. Yan lang ang kaibahan sa manok mga farming. Maliit na gastos at ang may kita naman, pero hindi lang bulto. Lalo na kapag maliit lang alaga natin. Yan ang experience ko dito mga farming. Sa inyo, kung anong masasabi nyo, nasa sa inyo yan, nasa sa inyo yan. Pero okay naman kung mag-alaga kayo ng manok. May libreng ulam.
Pangulam, itlog, o ano pa dyan. Pwede. Sa baboy naman tayo mga farming. Alam natin, paglaga ng baboy, mas malaki din kapital. Kasi bumili tayo ng biik, three five ang biik dito sa amin. Ang kilo kung ang kilo kung tayo magbinta sa palengke nasa one eighty o two hundred siguro. Litsunin mang mahalin dito sa amin mga farming. Mahal ang bilhin na sa litsunin. <clears throat> Pero alam na natin mga farming, mas malaking gastos din sa pag-alaga ng baboy. Pero mas malaki din ang kita. Lalo na kapag biik yung binibinta natin. Kasi maliit lang ginagastos natin dyan sa biik. Kung sa patining naman, laki naman ang kita natin. Nasa kalahati siguro o sobra pa, kalahati ng ating nagastos. Yan ang kagandahan sa baboy mga farming. Laking gastos pero ang pira buo naman pag nakabinta tayo. Mas madali ring humanap ng buyer sa baboy mga farming. At sa mga lalo na kung biik, malaki talagang kita sa biik mga farming. Kasi three five bawat isa na ginagastos natin dyan, maliit lang. Kasi isang buwan at kalahati pwede nating ihiwalay sa inahin yan. Yan ang kagandahan din sa baboy mga farming. Sa akin dito mga farming, alaga din ako ng baboy, manok, para naman di naman sayang yung area natin. Kahit na hindi sa atin itong lupa na to. So, gumagawa din natin tayo ng paraan para balang araw pag madami na, pwede na tayong huminto sa trabaho at dito na tayo mag-focus. Yan ang sabi ko mga ka-farming. At sa inyo, nasa sa inyo yan. Kung sa akin, i-share ko lang kung anong mas maki, malaking kita o mali, malaking gastos pag-alaga ng manok o baboy. Sa inyo lang mga farming kung anong mahilig nyong alagaan. Sa akin kasi baboy at saka manok dito ang inalagaan ko. Nagplano pa akong bumili ng itik at, at saka kanding para marami tayong alaga naman. At yan lang mga farming. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo na ang video na to, subscribe naman sa ating YouTube channel. I-follow sa ating Facebook page at pag-share naman. At sa lahat ng mga basher ko dyan, kung hindi kayo kontento, huwag niyo panoorin, i-scroll nyo lang.